Pag ano na lang kuya, baka tumama dun sa ano. Good morning mga boss. Nakita niyo na naman itong pagmumukhang to. <laughs> Hindi, wala. Good morning lang. Inaano ko lang yung sarili ko. Kasi wala akong booking ng mga nakaraan. <laughs> Umiiyak ako ng mga nakaraan kasi nga walang booking nakakita. Alam niyo ba yung ano, ganun pala pag undas, no? Yung 31, 1, tsaka 2, walang booking. <laughs> Wala siyang booking. May booking pero ano siya, unahan. Alam niyo yung unahan talaga. May mga nag-aabang din talaga. Diba? Kaya sabi ko, sige, di na lang muna ako ano, kaysa umasa pa ako. Kaya yun lang, sinare ko lang mga <laughs> boss yung ganun pala. Kasi first time ko lang to eh, yung maglala na may mga ganito, yung mga undas-undas, di ba? Kaya di ko alam na ganun pala. Di ba? Tanga ko rin talaga eh, no? Siyempre, walang pasok nun. <laughs> Di ba? Kaya ngayon mga boss, may pick up na ako. Ano to? 1,000 kg. Eh, hindi sinasagot ng customer eh. Siya rin kasi yung ano dun eh. Ang problema ko, di ko alam kung ano ikakarga. Ngayon, kumuha lang ako ng 1,000 kg mga boss kasi pababa ako ng Valenzuela, di ba? Eh, sumakto to. Ngayon, titignan ko na lang kung kaya kong sabayan, kung gaano kadami to. Kasi di ba pag 1,000 kg, pag nakita yung sasakyan mo, <laughs> pupunuin yung sasakyan mo, di ba? Pag Travis, pag Travis nakita eh. Kumbaga, talagang lalagyan ng madami. <laughs> Kaya ngayon mga boss, tetestingin ko, di ba? Kasi alam niyo naman yung iba eh. Kaya di ko alam kung ano to. Para akong tanga, no? Para akong tuliro pa. <laughs> Parang tuliro pa ako mga boss. Kasi wala nga akong kinita eh. <laughs> Wala akong kinita eh, di ba? Wala tayong pira. Kaya basta, pick upin muna natin to. Tingnan natin kung ano to. Pagka madami to, iyak. <laughs> Yung tipong 1,000 kg talagang sakop yung buong sasakyan mo sa likod. Kaya hindi ka makakapagsabay. Ito kasi hirap sa 1,000, sa 2,000 kg na category mga boss ha. I-share ko lang. Pag sa 2,000 kg kasi, 1,000 kg lang makukuha mo. Yun ang ano doon. Hindi kagaya sa 1,000 category na kg. Ang makukuha mo, pwede ka magsabay ng 800, 600, 300 kg. Yan ang pwede mong isabay. Diba? Hindi kagaya dito sa 2,000 kg, 1,000 kg lang. Kaya ang problema ko, pag kinuha ko itong 1,000 kg, puno na to. Baka mamaya puno to, yung isasakay sa akin, madami na, di ba? Paano pa ako makapagsabay? Hindi ako pwede magsabay ng 300 kg kasi wala naman kami nun, di ba? Yan ang disadvantage lang nito sa amin. <laughs> Hindi kagaya sa 1,000 kg, Yun nga, di ba? Pwede ka magsabay ng mas mababa. Pag may pwesto pa, pwede mo pang isabayan, di ba? Wala lang, sinishare ko lang para hindi nyo alam eh. Di ba? Baka hindi nyo alam, sinishare ko. Sa mga hindi pala alam, yun, sinishare ko lang. Kaya, eto, tingnan natin. Paulit-ulit ako ng tingnan natin. <laughs> Paulit-ulit kayo, no? Paulit-ulit, parang ang tanga. <laughs> Ngayon, tingnan mo na ito. Ulitin na naman. <laughs> Kaya ngayon, boss, tara, pick upin muna natin yon.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
So, nandito na ako mga boss. Kaso, may mga nauna sa akin na kinakarga. May mga nauna. Ayun, no? <laughs> Dalawa silang ano, dalawa silang drop side truck, di ba? Kaya ako mag-aabang ako dito. Di ba? Pag may waiting time to, so pag lumagpas naman to ng waiting time, may, di ba, may 200. Pag 1,000 kg ba 200? Parang 150 lang ata eh, no? Di ba? Kasi ngayon lang ako kumuha ng ano eh, ng 1,000 kg ulit kasi pababa ng Valenzuela. Eh, doon naman ako papunta, kaya sinabay ko na. Di ba? Eh, kasi walang 2,000 kg ako doon makuha, puro 1,000 kg. Eh, sakto to, pa Valenzuela. Kaya kinuha ko.
Dalawa.
Ayan lang, boss.
May stud 75.
Ano yun? <laughs> Ah, bakal.
Naka ano niya. Up frame.
Ah, yung ano, parang na-pick up ko na dito yun ah. Yung pag ganun yung lagay nyo dito.
Ayan.
Sumabog yun.
Ay, madami.
Eh, madami.
Ah, oo.
Kumalat dito yun. Tapos nilagyan ng karton. Ayan oh. <laughs> Puro gasgas yung gilid ko.
Yeah.
Kaya nakaskas doon sa <laughs> pintura eh. Nabakbak eh. Paano tayo magsasabay? Di ba? Puno na. May stud pa. Pag ganun yan. Oh, di ba? Yan ang problema ko. Pag kumuha ko ng 1,000 kg. Ah, ayan na po yung 75. Na ano nga rin yung plastic nun eh. <laughs> Okay na po yan.
Ano sir?
So, okay na. Na-pick up na natin. <laughs> Na-pick up ko na mga boss. Di ba? Paano ko sasabayan to ng 1,000 kg na isa? Kung puno na, ganito na. O, di ba? Eh, paano kung ganyan din kadami yung ano? Kaya mas medyo mas madami pa. Di ba? Yun ang problema ng 2,000 kg mga boss. 1,000 kg lang yung pwede mong isabay. Hindi kagaya sa 1,000 category, 1,000 kg na category, pwede ka magsabay ng, yun nga eh, sinabi ko nga, 800 kg, 600 kg, 300 kg, pwede mong isabay yan sa kanila. Yun ang maganda sa kanila. Pwede ka mag-double booking. Di ba? Ako, kagaya ko, tingnan nyo. Sinishare ko lang to mga boss ha. Hindi ako nagre-reklamo kasi kinuha ko talaga to. Kasi papunta ako dun eh. Malapit lang naman to, Valenzuela. Hindi naman traffic dun. <laughs> Hindi traffic. Walang ka-traffic-traffic sa Valenzuela. <laughs> Hindi yun mga boss. Kinuha ko talaga to para papunta ako dun. Kasi dun ako tumatambay kasi maraming warehouse dun eh. Kaya ano, tawag doon. Sinishare ko lang ha. Sinishare ko lang. Baka sabihin nyo, ang arte mo, ang <laughs> arte. Hindi tayo ganun boss. Hindi tayo maarte. Kung maarte tayo. Ang inaano ko lang, kagaya nito mga boss ha. Puno na. O, paano ako magsasabay, di ba? Yun lang yung pangit sa amin. Kaya ang hindi ako gaano kumukuha ng 1,000 kg. Kasi bihira yung 1,000 kg konti. Bihira yun. Eh, paano kung kumuha ka ng konti? Sabi natin kumuha ka ng konti sa umpisa. 1,000 kg, sakto nakuha mo konti. Eh, gusto mong i-double. 1,000 kg rin kasi. Eh, yung ka-double mo, medyo mas madami. So, hindi kasya. Ano mangyayari? Cancel, di ba? Maka-cancel yun kasi hindi siya kasya. Kaya yun ang pangit sa amin, di ba? Yun ang pangit sa amin. <laughs> Pero ngayon mga boss, on the way na ako sa Valenzuela. Eto nga, idadrop ko na to. Kasi para makakuha na ako ng ano. Kaya kinukuha ko lang 2,000 kg. Yun lang kinukuha ko lagi mga boss ha. 2,000 kg lang kinukuha ko para sulit. Di ba? Malapit, sulit na, okay na ako doon, di ba? Kaya yun lang mga boss. Yung iba kasi baka tatanong, ba't di ako kumukuha ng 1,000 kg? Kasi nga yung mga ganitong senaryo, puno na, hindi na makapagsabay, okay? Sinishare ko lang ha. <laughs> Sinishare ko lang mga boss. Di ba? Kaya ngayon, drop na natin to doon. Ang ganda nito. Sinishare ko lang ulit. Ang ganda ng mga plywood doon, yung mga stud. Doon nga yun eh. Pan-divider kasi ito yung mga boss eh. Panghati. Tara, tara na! <laughs> Drop na natin to. Let's go!
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Oo, tatawagan lang daw yung staff.
Sige, kasi tatawagin daw yung staff. Sir, kami sa King's Mart.
Ayan na,
Pang divider po yan eh, no?
pang partition, sir.
Ah, partition. Yan nga yung maganda eh.
Ano yan, magaan na load na lang. Hindi na siya, ano, kumbaga pag gusto mong terminate partition, okay lang.
Oo. Pag gusto mong tanggalin, hindi siya yung semento na ano.
Oo, hindi siya yung maduming ano to.
Yan yung maganda dyan eh.
Oo.
Hindi lang masyadong yan yung
Ah, bali kayo yung ano, boss, contractor dito.
Oo, yan sa drywall.
Pag contractor, mayayaman eh, no?
Hindi ah.
<laughs>
Magdilang anghel ka, sir. Tayo na.
Ba't yung iba mayaman yung...
Eh sila yun.
<laughs>
Ayun na. May halong illegal kasi, putang ina, kaya mayaman eh. Patas sa patas lang.
Maganda yung patas laban lang, no?
Oo. Wala, sila puta, overkill yung ginawa nila. Matagal ka na rin naglalala.
Hindi, bago pa lang ako.
Hmm.
Buwan pa lang ako eh.
Sari-sariwa pa nga tong project mo.
Okay, thank you, boss. Thank you po, thank you po, thank you po.
Sir, thank you po.
Nababa na nila yung mga, ano, mga plywood, tsaka yung mga bakals, mga boss. Nababa na nila. So ngayon mag-aabang ako ng booking. Hindi ko alam kasi ano yun. Puro 1,000 kg mga lumalabas eh. Bihira yung 2,000 kg. Yun lang mga boss ha, shinare ko lang yung ano, yung na-pick up ko na 1,000 kg na pwedeng ganun kalaki yung makuha mo, pwedeng maliit makuha mo sa 1,000 kg. Sa amin ha, pwedeng malaki yung makuha mo, yung kagaya ng mga ganito na hindi mo na kayang pwedeng sabayan, or pwedeng maliit makuha mo, pero pag dinouble mo ulit sa 1,000 kg, tapos ang makuha mo, eh malaki din, na hindi magkakasya, ika-cancel din. Yun ang disadvantage sa amin, di ba? Sinishare ko lang yun mga boss kasi ganun sa amin, di ba? Ewan ko sa iba, siguro yung iba, nakakuha ng maliit sa maliit, di ba? Yung mga ganun, yung iba pinagsisiksikan nila. <laughs> Kasya yan, talagang sinisiksik nila, di ba? Yung sa akin ito, hindi mo pwedeng isiksik kasi ganun siya. <laughs> Wala lang, sinishare ko lang. Kanina nga pala, may nakausap ako si Bossing, ito siya.
At nakabalawin, Jente ka rin ba?
<laughs> Oo.
Jente lang din ako eh.
Saan doon?
Sa may imi sa harap ng East West Bank.
Ah, doon ka lang.
Lagi kong pinapanood yung vlog mo, kakahap.
<laughs>
Meron pa nga, ang huli ko napanood sa'yo yung ano eh, yung 15 mil ba yun, yung kinikita, yung binabaan mo, sabi mo, yung aluminium van yung kanya.
Ah, oo.
Sabi mo, parehas kayo ng lugar na pick up, pero mas malaki yung pera sa kanya.
Oo. Totoo ba yun?
Totoo yun kasi yung isang tropa ko nandun eh, regular yun, nag-resign yun, ang kinuha niya yung alumban.
Chicken.
Eh gusto ko rin kumuha, kaya lang ang hirap kasi ng standard ng bangko eh.
Aluminum ba? Tsaka isipin mo, 1.4 yung pickup ko, sa kanya 2.5. Same pickup lang daw kami.
Oo, totoo yun. Kaya nga nung dapat ang kukunin niya ganito, kasi ito kasi ang advantage is nito sa arkila sa tao pwede.
Oo.
Paplan lang ko na kami ng kapatid ko. Lalamove din ako ngayon eh. Kaya lang, ang hirap standard eh.
Hindi maganda aluminum. Mag-aluminum na lang kayo.
Hindi, kaso nga lang, ang hirap maaprubahan.
Bakit?
Magkano dinown mo? Siyempre kita may down yan eh.
Ay, hindi kasi binenta ko yung motor ko. Di ba grab food nga ako nun?
Tapos magkano dinown mo?
100.
Yung 100, yun ang pinang-down ko.
Yan ba yung large mo na 2,000 kg?
Oo.
Pero pasok sa Skyway eh, no? Yun ang advantage niya, no?
Oo, pasok kayo sa Skyway. Yan ang maganda dyan.
Yung along banata, hindi.
Hindi.
Magse-service road ka sa traffic.
Doon ka lang. Ano niya?
Sarili niyo yung sasakyan?
Yung yon, nagba-boundary lang siya 2.5 doon.
Oo.
Kaya nga umaabot ng alas 2 sa madaling araw yun eh.
Putang ina, bakbakero, no?
Binabakbak niya. Wala pa yun sa mga tropa ko sa ano, sa GC, mga kasama ko doon. Mutya, sabi ko sa'yo, mahina 8,000 doon sa kanila.
Eh, di ba ang optional ng 2,000 kg, isang 1,000 kg lang? Sa 1,000 kg kasi kahit 200 makukuha mo eh.
Oo.
200 kaso maliliit na yun eh.
200, 300. Hindi, pwede mo masabay.
Kaso maliliit na.
Pwede mo masabay.
At saka marami ka pagpipilian.
Oo. Hatid mo na yan! <laughs>
Yan sa Kalupay. Helmet! Ito, sasarado yung 100.
Oh.
Mabibilis nga dito eh. Ginagano ko pa lang. Puta, nawawala ka.
Mga adik dito.
<laughs> Sige na, salamat.
<laughs> Sige na, hatid mo na yan. Ingat, ingat ha. Ingat, ingat.
Thank you, thank you.
Nakausap ko siya kanina. Alam niyo, nakakainis. Nakalimutan ko na naman itanong pangalan. <laughs> Kasi parang tropa lang na alam mo yun. Uy, yun oh, saan ka? <laughs> Alam mo yun, parang tropa lang kami na magkausap lang. Parang wala lang. Hindi ibang tao. Parang ganun. Nox, hindi ibang tao eh, no? Hindi, ano yun, boss. Alam ko ano ka eh. Masipag kang tao. <laughs> Bumakbak ka rin ng bumakbak ha. Ano ba pangalan mo kasi? Kung mapapanood mo to ha, i-type mo na lang dito sa comment. <laughs> Pambira, kalimutan ko tanong yung pangalan mo eh, no? Kaya ingat ka, boss ha, ingat ka. Pag nakakita ka ng ano, MMDA, sampalin mo agad. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. Ingat ka, boss ha, ingat ka. Ingat tayong lahat. <laughs> Kaya ngayon, mag-aabang na ako. Nakakatakot yung truck eh, no? Ang bilis, pambira. Ang bilis niya. Kaya ngayon mag-aabang na ako, boss. Di ko alam kung ano yung sunod na booking natin. At natagal na ako dito sa pag-drop dito dahil traffic eh. Shortcut, shortcut na lang ako eh. Di ba? Hindi shortcut eh, long cut eh. Ang haba ng <laughs> shortcut eh. Kaya mag-aabang muna ako mga boss. Mamaya na lang ulit. May naswipe na ako mga boss. Ito yung naswipe ko. Ang dilim. Grabe. Ang dilim, umuulan, no? Tingnan nyo. Ito nyo yan. Ang lakas ng ulan. Bigla, ano ba naman yung panahon natin eh, no? Ang lakas ng ulan, no? Paano tayo magtatrabaho nito? Basa-basa. <laughs> Basa-basa tayo nito. Kaya ngayon, napipick upin ko daw, eh, plancha. Di ko alam anong klaseng plancha yun. Ngayon lang magpipick up ng gano'n, eh, plancha daw. Kaya naman daw dito, nasa 1.3 kg lang naman daw, yung 1,300 kg. Yung bigat niya. Pero plancha, ano bang klaseng plancha? Yung ganun? <laughs> Yung ano? Pambirang umuulan, nakakatamad. Ano ba to, pagsubok? Pagsubok eh, no? Huwag mo na ako subukan, subok na subok na ako. Pag malakas ulan, humihinto. <laughs> Humihinto ang <laughs> Kaya ngayon mga boss, pick upin muna natin to. Titingnan ko kung okay to. Pag hindi okay to, nako, ipapakancel ko to sa kanila. Hindi ko alam kung anong klaseng plancha-plancha yan eh. Kaya mamaya na lang mga boss.
Go, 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 go.
Pataas muna, kuya. Sige, taas kuya. Abante.
Wala.
Taas, kuya. Taas.
Ayan na, tulak na lang dito.
Hindi, tumama na dito sa ano ko eh. Yan, okay na.
Baba.
Tulak. Angat, kuya. So, nasakay na yung mga bakal, mga boss. Ang lungkot ko. Parang alam niyo, sobrang bigat niya. Parang ano, parang hindi siya 1.6 kg. 1,000 pa. Parang alam mo yun, ramdam mo eh. Ramdam mo yung bigat eh. Parang hindi siya ganun eh. Pero sabi naman ni Madam, 1.6 lang daw yung timbang. Pero parang ang bigat eh. Parang nalungkot ako, naaawa ako sa sasakyan ko. <laughs> Wala kang magawa kasi ito yung trabaho mo eh. Ano kang gagawin ko, no? Kaya yun, deliver ko muna to mga boss ha. Dahan-dahan lang ako kasi talagang ang bigat niya. As in, ang bigat. Grabe, naawa ako. Mamaya na lang mga boss, drop ko lang to. Malapit lang naman eh, 11 kilometers. So malapit na nga ako mga boss. Ang bigat ng karga ko talaga. Talagang nalungkot ako. Paano yung lungkot ganito? <laughs> Ang lungkot ko, boss, promise. Oh, oo, sumasagot. Sasagot. Kaya ngayon ito, boss, konti na lang, oh. Ito yung drop off, ito yata yung truck. Siguro last pick up ko na to sa ano, sa truck, ay sa truck. <laughs> Sa bakal. Ayoko na ng ganito. Pag ganito, papakancel ko kagad.
Punta ka na lang doon!
Dahan-dahan na lang sa gilid eh.
Dali, dali. Yeah!
Ang ganda.
No.
Ay! Ang ganda pa naman ng 300 eh.
Kaya nga eh, dahan-dahan lang.
Ingat. <laughs> Sa'yo ba to, boss?
Oo.
Kaya
Dahan-dahan lang sa gilid ko. Oh.
dapat nakadiretso. Kaya mo. Ay, yeah. Kaya mo. Kaya naman pala. Lapag, lapag. Lapag mo na. Kaya naman pala. Hindi, ito, ano.
Huwag kang humawak sa karton.
Angat ba? Tara, tara.
Sige, sige, angat. Huwag niyong iangat yan.
Kaya pala ang ganda nito. Dali, dali. Magagasgas yung 300. Oh, dali! Dali. Yung hook mo. Yeah! Up, up! Oh. Nasira yung ano mo, ito.
Nasira?
Oo, yung ano.
Wala eh. Wala tayong magagawa eh.
Ay, sa amin na to.
Oo.
Sige, guluhan natin ang ano.
Wala tayong magagawa eh. <laughs>
Ganun talaga pag panghanap buhay.
Di ba? Kahit naman ito eh. <laughs> Okay na mga boss. Ang lungkot ko pa rin. <laughs> Ang lungkot ko pa rin mga boss, promise. Ang lungkot ko. Wala akong magawa. Di ba? Kasi nga, wala eh. <laughs> Wala, ganun talaga eh. Di ba? Okay lang yun. Palitan na lang natin yung phenolic board plastic. Di ba? O kaya babaliktarin ko na nga lang yung sinabi ko. Total, wala pa naman tayong budget eh. Nakikita nyo pa ba ako? Kasi tingnan nyo yung ano, tingnan nyo yung panahon. Alas 5 pa lang yan mga boss ha. Pero tingnan nyo. Di ba? Ano na, parang mag-aalas, ano, parang alas 6. Parang ano na, mag-aalas 7 ng gabi. Parang mag-aalas 7 na siya ng gabi. Grabe. Di ba? Ganun siya kadilim dahil sa ulan, umuulan. Kaya nga di ko alam kung kita nyo pa ba ako. Buksan ko nga muna yung ilaw. Ayan. Kaya ngayon mga boss, ganun talaga eh. Di ba? Wala eh. Nanlambot ako dun sa ano, nawalan ako ng gana eh. Di ba? Tanga ko rin kasi, no? Alam mo yun? Alam mo nakita mo ng ganun kabigat, nakita mo na, so kinuha mo pa rin, di ba? Kala ko kasi magaling magkamada yung ano, yung mga matanda, hindi sila marunong. Nakakainis, kaya wala, lesson learned talaga, di ba? Nasira yung penolik ko dahil pinilit ko. Mahirap talaga ipilit minsan yung ano, yung hindi kaya. So, eto na yung aking ano, eto na yung pinolik ko mga boss. Baka last na pick up ko na ng bakal na ganun. Ayoko na mag-pick up ng ano, ng bakal. Ng ganun. Pa-cancel ko agad. Tingnan nyo yung nangyari sa penolik ko. Kita nyo ba? Ayan oh. Sira-sira siya. As in, sira. Ayan oh, mga butas. Nasira siya. Ayan oh. Kasi sobrang bigat talaga nun eh. As in sobrang bigat nun mga boss. Kaya wala akong nagawa eh. Wala eh. Di ba alam niyo yun?
Dapat hindi sa FB kinarge. Sinishare ko lang ha. Wala eh. Kahit magalit tayo, kahit anong gawin natin, walang mangyayari. Kaya lesson learned na lang pagka ganon. Papakancel ko na pag nakita ko. Siguro nakakadala. Madadala ka talaga. Sinishare ko lang mga boss ha. Kaya tingnan nyo. Sira. Hindi ko naman papalitan yan. Ang gagawin ko lang dyan, babaliktarin ko. <laughs> Babaliktarin ko lang naman siya. Yan. Ang dumi pa. Babaliktarin ko lang siya. Yun lang yung gagawin ko. Kaya tara na. Tamo, sira din to. Yun. Sira din. <laughs> Pag di mo kaya, wag mong pilitin, di ba? Pinilit ko eh. Kasi ang inisip ko yung may booking ako eh. Yun ang mali ko, di ba? Kaya alam ko naman sa sarili ko na nagkamali ako. Mali rin ako. Kaya lesson learned. Charge to experience. <laughs> Ang dami ko sinasabi, pambirang yan. Kaya wala, uwi na lang ako. Ay, hindi pala. Magsusundo pala muna ako kay Mrs. Kasi susunduin ko siya eh. Kaya on the way na ako sa kanyang trabaho. Bukas ko na lang itutuloy. Bukas na lang ako babawi. Linisan ko muna yung penolig ko. Kaya tara, maraming salamat sa inyo mga boss. Ito lang muna ang aking masishare. Ha? Ang aking katangahan ngayong araw na to. <laughs> Ang aking katangahan na hindi nagdesisyon ng tama. Kaya sorry. <laughs> Kaya mga boss, paalam. Bukas na lang ulit. Kaya ngayon, end of topic.